Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Mayo labing isa, dalawang libo't dalawa. Sa pagsikat ng araw ngayong araw ng mga ina, Capricorn, ang enerhiya ng universo ay hinihikayat kang maglaan ng sandali para sa pagninilay-nilay. Maaaring makaramdam ka ng malalim na koneksyon sa iyong mga pangarap, ngunit tandaan mong kilalanin ang papel na ginagampanan ng iyong katawan sa paglalakbay na ito. Ang pakikinig sa iyong pisikal na pangangailangan ngayon ay makakatulong upang magtaglay ng pagkakahanay ng iyong puso at isipan habang tinatahak mo ang iyong mga layunin gamit ang iyong kilalang determinasyon. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon para magpahinga at magmuni-muni, Capricorn. Habang patuloy mong tinatahak ang landas ng buhay, madalas na nalilimutan ang pangangailangan ng ating katawan sa lahat ng ating pagsusumikap. Kaya't hindi lang ang utak at puso ang kailangan mong pahalagahan, kundi pati na ang iyong kalusugan at pisikal na kakayahan. Minsan, ang hindi pagpapansin sa ating katawan ay nagiging sanhi ng pagkaubos ng lakas at mawalan tayo ng direksyon. Ngayon, maglaan ka ng oras upang magpahinga, magpagaan, at maglaan ng pansin sa iyong pisikal na kalagayan. Ang iyong mga layunin ay magaan at magiging mas matatag kapag ang iyong katawan ay malusog at puno ng lakas. Ang iyong pisikal na kalusugan at mental na kalinawan ay magkakasama upang maghatid ng tagumpay. Sa kasalukuyang posisyon ng buwan sa Scorpio, isang hindi maikakailang lalim ang nararamdaman mo sa iyong mga emosyon. Ang yugto ng buwang ito ay nagsusulong ng matinding pakiramdam at tinatawagan kang gamitin ang karunungan na nakuha mula sa iyong mga nakaraang karanasan. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga aral mula sa nakaraan, magbubukas ang iyong mga mata at magiging mas madali para sa iyong makahanap ng tamang daan upang matupad ang iyong mga layunin. Habang ipinagpapatuloy mo ang iyong mga hakbang patungo sa mga pangarap mo, maaari mong mapansin ang mga damdamin ng sigla at kasigasigan na nagmumula sa iyong puso at isip. Ang intensyon ng Scorpio ay magbibigay liwanag sa mga landas na hindi mo pa napapansin noon, kaya't maglaan ng pansin sa iyong nararamdaman at hayaang magbigay gabay sa iyo ang iyong mga emosyon. Kung mayroong mga desisyong mahirap gawin, maaari mong pagtuunan ng pansin ang mga pakiramdam mo at maging mas mapanuri sa iyong mga susunod na hakbang. Magiging makulay at masustansya ang araw na ito para sa iyong mga pangarap, Capricorn. Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, dalhin ang karunungan ng nakaraan at magtiwala na ang bawat pagkatalo at tagumpay ay may natutunan kang aral.
Pahalagahan mo ang iyong emosyon ngayon dahil sa bawat pagkakataon ng introspeksyon ay isang hakbang patungo sa mas malinaw na landas ng tagumpay. Alalahanin na sa pamamagitan ng tamang paggalang sa iyong emosyon at pagkakaugnay nito sa iyong layunin, mas malayo pa ang iyong mararating. Ngayong araw ay ang pinakamainam na pagkakataon upang lumikha ng isang konkretong imahe ng iyong hinaharap at upang magsimula ng proseso ng pagmamanyobra mula sa iyong mga pangarap patungo sa realidad. Isipin kung ano ang iyong talagang nais at damhin ang kilig at saya ng mga pangarap na iyon. Ipinapakita ng mga enerhiya ngayon na ang universo ay masustansya at puno ng potensyal, kaya't hayaan mong pagsamahin ang iyong lakas at inspirasyon. Ang pagninilay at visualisasyon ngayon ay magiging mahalaga upang maisakatuparan ang iyong mga pangarap. Makikita mo na habang ipinapakita ng universo ang lahat ng mga posibilidad, ang iyong determinasyon at pananampalataya ay magsisilbing tulay upang maisakatuparan ang iyong mga pinapangarap. Habang ipinagdiriwang mo ang araw ng mga ina, Capricorn, maghanap ng kasiyahan sa pagpaparangal sa mga nagmamahal at nag-aalaga sa iyo. Samantala, huwag kalimutang alagaan ang iyong mga ambisyon at pangarap. Maglaan ng oras upang mag-isip kung paanong ang mga pangarap mo ay may koneksyon sa iyong pisikal na kalusugan. Pareho itong mahalaga upang makamit ang buhay na iyong ninanais. Tanggapin ang ideya na ang araw na ito ay mayroong espesyal na enerhiya, kung saan maaari mong makita ang kagalakan sa simpleng bagay at maisakatuparan ang mga hangarin mo. Ang iyong determinasyon at kalusugan ay susi sa pagpapalago ng iyong mga pangarap, kaya't ituloy mo lamang ang iyong mga hakbang na may tiwala sa sarili. Pahalagahan mo ang iyong emosyonal at pisikal na kalagayan dahil pareho itong nagdadala ng mga pagkakataon para sa personal na tagumpay. Ang pagiging tapat sa iyong sarili at ang pagtanggap sa iyong mga kahinaan at kalakasan ay makakatulong sa iyong pagtahak sa landas ng tagumpay. Kapag pinagsama mo ang iyong mga emosyon, katawan, at isip, magkakaroon ka ng kapangyarihan upang gawing katotohanan ang iyong mga pangarap. Huwag matakot magtanong sa iyong sarili kung ano ang iyong tunay na ninanais sa buhay, at maglaan ng oras upang pakiramdaman ito ng mabuti. Ngayon, Capricorn, ang iyong mga swerte ay naugnay sa iyong lakas ng loob at ang iyong kakayahang magplano. Ang swerte ng kulay ay asul, ang iyong swerteng numero ay anim, at ang maswerteng gawain na maaaring magdala ng positibong enerhiya ay ang pagpaplano ng mga hakbang patungo sa iyong mga pangarap, tulad ng paggawa ng listahan ng mga bagay na nais mong matupad sa hinaharap. Ang maswerteng gawain na ito ay magsisilbing gabay upang maging mas organisado at maayos sa iyong mga layunin. Pagtutok sa iyong pisikal na kalusugan at pagpaplano ng mga hakbang na gagawin mo ay magdadala ng balanseng buhay at magbibigay daan sa tagumpay. Ang araw na ito ay puno ng oportunidad upang magsimula ng mga positibong pagbabago sa iyong buhay. Kailangan lamang ng pagpaplano at disiplina upang makamtan ang iyong mga pangarap. Magpatuloy lamang sa pagninilay at tandaan na sa bawat hakbang na gagawin mo ay dumarating ang mas magagandang pagkakataon.
Tiwala sa iyong sarili at magpatuloy sa pagpapabuti ng iyong kalusugan at katawan. Magandang araw ito upang magsimula ng mga positibong hakbang patungo sa mas matagumpay na bukas. Sa huli, Capricorn, ang araw na ito ay magbibigay ng pagkakataon upang magsimula ng isang bagong yugto sa iyong buhay. Ipagdiwang ang iyong mga tagumpay at magpatuloy sa pagsusumikap upang matamo ang lahat ng iyong mga pangarap. Ipakita ang iyong determinasyon at magpatuloy sa pagiging maligaya at masaya sa bawat hakbang na tinatahak mo. Ang pagkakabalans ng iyong katawan, emosyon, at isipan ay magsisilbing tulay upang makamtan ang lahat ng iyong nais. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.